Mula pa kahapon ay twenty-four oras na ang paghahanda at uh, pagluluto ng lechon dito sa La Loma. Dito lang sa lechon na ito kung saan tayo naroroon ay uh, kaya nila magluto ng hanggang isang libong lechon sa twenty-four oras na operasyon. Ayon sa presidente ng La Loma Lechoneros Association na, na si Mister William Chua, masigla daw ang kanilang industriya ngayong taon. Posibleng mas malakas ang kanilang benta ngayong taon kumpara noong mga nakaraang taon dahil mas mura ng bahagi ang baboy na kanilang ginagawang lechon. Hindi na ganun kalaki ang problema sa African Swine Fever at marami silang napagkukunang mga backyard hog raiser. Depende sa laki ng lechon, aabot ang mga presyo nito mula sa walong libong piso para sa mga maliliit hanggang sa sampu at labindalawang libo para sa mga average uh, na size at fifteen thousand pesos para sa mga malalaking lechon na kaya na magpakain ng tatlumpung katao. Narito ang bahagi ng pahayag ng presidente ng La Loma Lechoneros Association.
Kung uh, kukumpara natin sa last year, naka one hundred seven heads tayo. So this year, eh, palagay ko ganun pa rin naman po. Uh,
Abiso po sa mga suki ng Pasig River Ferry Service, wala po yung biyahe ngayong bisperas ng uh, Pasko. Batay sa anunsyo ng M M D A, wala ring biyahe bukas, araw mismo ng uh, Pasko, bata pati sa December thirty at sa January one. Half day naman ang operasyon ng uh, ferry sa December thirty-one, habang regular ang mga biyahe sa December twenty-six, twenty-seven at sa twenty-eight.
Unahin na po natin ang sitwasyon ng mga magtatawid dagat sa Batangas.
On the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Mas kaunti na, Connie, ang bilang ng mga pasahero ngayon dito sa Batangas Port kung ikukumpara sa dami ng dumagsa na pasahero dito kahapon. Pero ang pila ng mga sasakyan papasok ng port, mahaba pa rin. Ayan yung mga patawid papunta sa iba't ibang destinasyon. Marami sa kanila dito na nagpalipas na magdamag. May mga natulog sa sasakyan, sa kanilang mga motorsiklo, meron din sa gilid na mismo ng kalsada. Pagod at puyat daw ang kanilang inabot sa kalbaryong kanilang naranasan. Meron nga tayong mga nakausap ko niya, no, na taon-taon naman daw umuwi sa kanilang mga probinsya, particular na nga dyan sa Mindoro. At dito sila nanggagaling sa Batangas Port. Pero ngayon lang daw nila naranasan ang ganito kahabang pila ng masasakyan at ang haba ng oras na binibilang makasakay lamang sa Roro patawid na nga doon sa kanilang destinasyon. May mga pila pa rin naman sa mga ticketing booth pero mas kakaunti na ito di hamak kung ikukumpara sa pagkahaba-habang pila kahapon. Sa pinakahuling impormasyon ng Batangas Port, abas eight A M, mahigit five thousand na pasahero ang nakatawid na ngayong umaga papunta sa kanilang mga destinasyon. Connie, kung nakikita ninyo dito sa ating likuran, tuloy-tuloy pa rin naman ang biyahe ng mga Roro. At sa pinakahuling tala ng Batangas Port as of eight A M kanina, four hundred twenty-six na na mga barko ang bumiyahe. Connie.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita po sa Luzon mula sa G M A Regional T V, Hulicam. Ang pamamaril sa isang lalaki habang naglalakad kasama ang kanyang nobya sa Santa Rosa, Laguna. Chris, ano ang nangyari sa biktima?
Connie, kritikal ngayon ang lagay ng lalaki sa ospital habang patuloy na tinutugis ang mga tumakas na salarin. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Kita ang paglalakad ng lalaking iyan kasama ang kanyang nobya sa Santa Rosa, Laguna. Makikita ring sinusundan sila ng isang lalaking naka-hoodie at face mask. Maya-maya, naglabas ng baril ang sumusunod na lalaki at malapitang binaril ang biktima. Mabilis na tumakbo ang suspect papunta sa motorsiklong minamaneho ng kanyang kasama. Nakatakas ang dalawa na patuloy na tinutugis. Kritikal naman ngayon sa ospital ang biktima. Sa Mabini, Pangasinan, patay na nang natagpuan ng isang lalaki na nalunod sa Balincaguing River. Biyernes ng tanghali nang magpaalam ang biktima na maliligo sa ilog, pero hindi na siya nakabalik. Natagpuan siyang wala ng buhay matapos ang ilang oras. Ayon sa mga otoridad, posibleng inatake sa puso ang biktima habang naliligo sa ilog kaya siya nalunod. Isang miyembro ng U S Marines ang nalunod sa dagat na sakop ng Bangui, Ilocos Norte nito ring Biyernes. Kasalukuyang nakabase ang sundalo sa lugar alinsunod sa isang mission order. Ayon sa investigasyon, naengganyo ang biktima na maligo sa dagat sa gitna ng kanilang training. Narinig pa ng mga kasama niya na humihingi ng saklolo ang nalulunod na biktima. Umabot ng labinlimang minuto bago na-rescue ang biktima at sinubukang i-revive. Dead on arrival siya sa Bangui District Hospital. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ngayon naman kaliwat kanan na paghahanda at pamimili para sa Pasko, mahaba na ang pila sa ilang automated teller machines o A T Ms. Gaya na lamang sa Mangaldan dito sa Pangasinan, pila-pila ang mga nais mag-withdraw ng pera sa ilang bangko at supermarkets. Ayon sa ilang mamimili, dumayo pa sila mula sa ibang lugar dahil wala silang mawithdrawan. Ito naman ang tips ng mga otoridad para iwas salisi ang publiko. Huwag isulat ang PIN sa iyong A T M card at tiyaking maliwanag ang lugar kung saan magwi-withdraw. Kunin agad ang A T M o ang A T M card, pera at resibo at huwag magbilang ng pera sa harap ng ibang tao. Sa bayan naman ng Calasiao, ininspeksyon ang mga tindahan ng mga paputok at pailaw. Ito'y para matiyak ang kaligtasan at nasusunod ng mga nagbebenta ang mga panuntunan. Sa ngayon, wala pa raw masyadong pagtaas sa presyo ng ilang paputok. Kabilang dyan ang sinturon ni Judas, bawang, whistle bomb, luces, kwitis, mabuhay at fireworks.
Mga mare at pare, back on his lip-sync era si Green Bone star Dennis Trillo.
Okay, paano mo nafe-feel ang moment?
Feel ang moment ko parang, wow, that's great. Parang competition.
Feel na feel talaga ni Dennis ang bawat salita sa trending TikTok sound.
Parang is great.
Dagdag kwela pa ang gamit niyang filter, kaya two point four million views na ang video. Showing his fun side si Kapuso Drama King. Malayo sa kanyang serious role sa Pulang Araw as Colonel Yuta Saito, pati na rin sa fiftieth Metro Manila Film Festival entry na Green Bones as Domingo Zamora. Roller coaster of emotions nga raw ang ihahatid ni Dennis sa pelikula sa pag-portray bilang person deprived of liberty. Mapapanood na ang Green Bones sa mga sinehan nationwide simula bukas.
Sinabi ng Malacanang na sa Lunes, December thirty, pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang national budget sa twenty twenty-five dahil binubusisi pa rin ang bersyon ng budget na inaprubahan ng Kongreso. Ayon sa isang eksperto, may negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa kapag hindi pa naisapinal ngayong taon ang twenty twenty-five budget. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Kay Pangulong Bongbong Marcos na mismo galing, binabalikan ng ehekutibo ang bawat item sa national budget para makita kung ano ang prioridad at hindi sa budget na lumusot sa BICAM. Pinulong muli ng Pangulo sina Finance Secretary Ralph Recto, Budget Secretary Amenah Pangandaman, Public Works Secretary Manuel Bonoan, NEDA Secretary Arsenio Balisacan at Executive Secretary Lucas Bersamin. Kasunod ito ng puna sa ipinasang budget, kabilang ang pagbibigay ng pinakamalaking alokasyon sa Department of Public Works and Highways sa halip na sa education sector na paglabag umano sa saligang batas. Pati na ang pagkaltas sa budget ng Department of Education, pagtanggal ng subsidy sa PhilHealth, pagbabalik ng kontrobersyal na ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP, at paglobo ng pondo sa Kongreso. May pangamba ang ilang eksperto sa governance at ekonomiya na kung hindi mareresolba, posible ang reenacted budget sa twenty twenty-five. Ito yung pagpapatupad muli ng budget na ginamit sa nakalipas na fiscal year hanggat hindi na ipapasa ang panibagong budget. Kapag nag-reenact ng budget, hindi mapopondohan ang mga bagong proyekto na wala sa nire-enact na budget. Kaya sabi ng ekonomistang si Emmanuel Leyco, hindi ito maganda para sa ekonomiya.
Hindi tama na sabihin natin na balikan na lang ang uh, dating budget dahil ang economic uh, environment ay magbabago. Kailangan natin ng uh, budget na angkop sa inaasahan natin na pagbabago sa ekonomiya, pagbabago sa ating mga trade relations next year.
Sa pagsasaliksik ng G M A Integrated News Research noong two thousand one, two thousand four at two thousand six, buong taon nag-operate ang gobyerno sa reenacted budget. Nagkaroon naman ng partial reenacted budget noong two thousand three, two thousand five, two thousand eight, two thousand nine at twenty nineteen. Pero pagtitiyak ng Malacanang, mapipirmahan ang twenty twenty-five national budget bago matapos ang taon.
Ang uh, target natin bago matapos ang taon, pirmado ito ng Pangulo at ang Pangulo ay mag-i-issue ng statement dito at magkakaroon ng full briefing ang mga concerned cabinet members tungkol sa budget na lalagda ng ating Pangulo.
Ayon pa kay Press Secretary Cesar Chavez, hindi raw napag-usapan man lang ang reenacted budget sa mga meeting ng Pangulo.
Kailanman ay hindi napag-usapan sa series of meetings ng Pangulo ang reenacted budget, sapagkat tinitiyak ng Pangulo na mayroong budget na lalagdaan bago matapos ang taong ito. Kung ano man yung kahihinatnan ng budget ng twenty twenty-five ay dapat naaayon sa eight-point socio-economic agenda ng ating Pangulo.
Hindi na nagbigay pa ng ibang detalye ang palasyo tungkol sa mga item sa budget na sinasabing maaring i-veto ng Pangulo. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang O F W ang umuwi ng bansa para makapiling ang kani-kanilang pamilya ngayong Pasko. Silipin po natin ang sitwasyon sa N A I A Terminal one sa Ulat on the Spot ni J P Soriano. J P?
Connie, mga kapuso, maayos naman ang sitwasyon dito sa N A I A Terminal one, uh, pero nasaksihan natin, Connie, ang uh, reunion ng ating mga kababayang uh, nagbabalik Pilipinas uh, nang sila ay lumapag dito sa N A I A Terminal one arrival area. At uh, Connie, na-witness natin yung uh, akapan, yung pag, uh, paghalik na mahigpit na yakap ng mga kababayan nating O F Ws nang sila po ay uh, masalubong o sinalubong ng kanilang mga kaanak na naghihintay sa kanila dito sa greeters area sa arrivals ng N A I A Terminal one ngayong bisperas ng Pasko. Karamihan sa mga flights na dumating ngayon dito, Connie, ay galing Middle East sakay ang mga O F Ws na umabot sakto bisperas ng Pasko. Gaya ng isang O F W na galing ng United Arab Emirates na sinalubong ng kanyang ina, mga anak at kapatid. Kwento ng mga O F W sa atin, eh wala raw kasing saya o walang kasing saya at sarap sa pakiramdam ang mayakap ang mga mahal sa buhay ngayong Pasko. Kahit daw kasi madalas silang uh, magka-video chat, eh iba pa rin talaga yung makapiling ang pamilya sa Pilipinas ngayong Pasko at iba raw ang Pasko sa Pilipinas. Karamihan sa mga nakausap natin, inilapit talaga sa araw ng Pasko ang uwi sa Pilipinas para makasama pa ang pamilya sa bagong taon. Limitado lang kasi ang leave o bilang ng araw ng bakasyon na ibinigay sa kanila ng kanilang mga employer. Eh, syempre, kung may mga dumarating, eh meron din tayong mga nakitang umaalis at nasaksihan naman natin yan Sa ating mga kababayang lilisanin ng Pilipinas ngayong bisperas ng Pasko upang bumalik sa kanilang trabaho sa ibang bansa. Bagaman tuloy-tuloy ang arrival at uh, departure ng mga flights, eh kapansin-pansin nga di na ganun karami ang pasahero at uh, mga bisita dito sa N A I A Terminal one. At Connie, uh, lilibutin pa natin ang iba, pa, iba pang uh, terminals dito sa N A I A upang tignan ang sitwasyon ng mga kababayan nating umuwi at umaalis ngayong bisperas ng Pasko. At yan muna ang latest mula rito sa N A I A. Balik muna sa iyo, Connie.
Maraming salamat, J P Soriano.